Alam mo ba na may paraan para respetuhin ka ng mga taong nakapalibot sa'yo? Psychology Facts Part six. Makakatulong ang tricks na to lalo na sa mga people pleaser. Pag may taong nakagawa sa'yo ng mali at nagsabi ng sorry, huwag mong sagutin ng okay lang, sagutin mo ng thank you o salamat. Sa gantong paraan kasi ng pagsagot, ay ini-emphasize mo na mali ang ginawa nila at di yun okay para sa'yo. Pag may nag-joke sa'yo at nabastusan ka, huwag mong tatawanan yung joke. Ipaulit mo sa kanya yung mga sinabi niya at ipamukha mong di yun nakakatawa para sa'yo. Praktisin mong magsabi ng hindi nang wala ng masyadong paliwanag. Sa gantong paraan, pinapakita mong may boundaries ka at kailangan nila itong respetuhin. Huwag kang tatanggap agad ng request, lalo kung makakaabala ito sa'yo. Pag may nanghingi sa'yo ng pabor, pwede mong sagutin ng pag-iisipan ko muna. Pag masyado ka kasing people pleaser, ay lagi kang mapipressure na pumayag sa lahat ng request at di mo na lang namamalayan na inaabuso ka na pala. Follow para sa part seven ng